Paano mapapatipid sa gasolina ang ating grass cutter? Panoorin niyo po yung ating video at nang makakuha po kayo ng idea para kung sakaling gagamit po kayo ng grass cutter, eh talagang kayo po ay mapapatipid. Ayan po, ito po yung ating grass cutter na patitipirin po natin sa gasolina. Kaya kung bago lamang po kayo dito sa aking YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko po mga upload na iba pang mga video. Nag-upload po ako ng mga video tulad po ng mga gamit po natin sa bahay, tulad po nitong mga grass cutter at iba pa. Ayan po. Kaya kayo po eh marami pong makukuhang diskarte rito. Kaya simulan na po natin mga parts yung ating gagawin na patitipirin po natin sa gasolina yung ating grass cutter na to. Kasi ang problema, yung ibang mga grass cutter po natin, kung minsan pagka po ito ay luma na, talagang ito ay malakas na kumain ng gasolina or tayo po ay napapagastos sa pagbili ng gasolina. Ngayon ito diskarte, tuturuan ko po kayo. Kaya tapusin niyo po yung ating video mga parts para po makakuha po kayo ng idea. Kung sakali man po yung inyong grass cutter eh talagang malakas sa gasolina. So okay, ngayon po ang gagawin po natin, tatanggalin po natin itong ating air cleaner. Yan, wala na po siyang foam. So kasi may kalumaan na po itong grass cutter na to. At yung foam niya eh talagang hindi ko na pinalitan or hindi ko na nilagyan. Ayan, tanggalin po natin yung dalawang tornilyo. At pagkatapos po natin matanggal yung tornilyo, ang gagawin po natin ay kakalasin po natin itong ating karburador ng ating grass cutter. So pasensya na po kayo mga parts kung walang sounds yung ating pagpihit or yung ating ginagawa. Sa kadahilanan po dito po sa aming kapitbahay, merong nagpapatugtog. Bawal po kasi nga mahagip yung mga sounds. Kaya inalis ko na po yung ating sounds dito sa ating video, no. So ayan, medyo may kahirapan lamang pong pihitin yung ating tornilyo sa kadahilanan po nga ito po eh talagang matagal na po itong hindi nabubuksan.
So ngayon mga parts, ito, nakalas na po natin yung ating karburador ng ating grass cutter. Ganito, tatanggalin po natin itong pinakaibabaw po dito ng ating karburador, yung pinagkakabitan ng kable, no. Ayan, lagyan ko lamang po ng sapin sa ilalim para hindi po madumihan yung ating mga pyesa kung sakali mang may malaglag, ano. So, okay, ito, tanggalin po natin ito, yung pinagkakabitan po ng kable, yung silinyador ng ating grass cutter. Ayan, pagka po natanggal na po natin, ayan, medyo may kahipitan lang. Dito po kasi tayo maggagawa ng paraan kung paano po natin mapapatipid sa gasolina yung ating grass cutter, no? Ayan po. So, ang gawin po natin ito, may spring po sa loob yan, ayan, oh. Saka yung ating karburador na yan, may pinakakarayom, kung tawagin, karayom, ano. Napapansin niyo po yung karayom, ayun po yung nasa loob, yung nasa loob ng kulay black na hawak ko na yan. So, ilubog lamang po natin itong tanso na to, ayan, ganyan. Tapos, pigain po natin dito, no. Ayan, para po mapalabas po natin yung ating karayom. Ito po yung karayom niya, oh. Sa katagalan po kasi itong karayom na to, mga pards, numinipis to, numinipis pagka palagi po natin ginagamit yung ating grass cutter kasi nga ito ay tanso. Saka ito ay naglalaro po ito sa loob, ano. Pagka po tayo pumipihit ng yung ating ang tawag doon, yung regulasyon ng ating grass cutter, naglalaro po sa loob yung pinakakarayom po na yan. Kaya ang nangyayari po niya pagka matagal na, numinipis. Kasi ano po yan eh, tanso lamang po yan. Ayan, pipigain nyo lamang po yung spring at palulusutin nyo lamang po yung pinakaulo ng ating kable, no. Saka yan, padadaanin nyo lang po sa may pinakabiyak. Doon sa may kulay black, ayan, saka matatanggal na po natin to. Eto. Ayan, dito po tayo gagawa ng paraan para po mapatipid po natin sa gasolina yung ating grass cutter. Napapansin nyo po yung pinakakarayom niya, yung karayom ng ating karburador, ayan. Meron po siyang pinakalock na maliit. Ayun, oh. Siya po ay nakalagay sa pang-apat. So okay, nakalagay po siya sa pang-apat, ayun. Ang gagawin po natin, ililipat po natin sa pangatlo. Mag-a-adjust po tayo ng isa, ano. Ayan po, oh. Yung pinaka-lock washer po niya, ayan, nakalagay po siya sa pang-apat. Bibilangin niyo po bago po kayo mag-tanggal po ng pinaka-lock washer, ano. Ayan, so tanggalin lamang po natin ating daliri or yung ating kuko. Madali lang po tanggalin at ilipat po natin sa pangatlo. Pangatlong gitling kung tawagin, ayan, oh. Pangatlong gitling.
So okay, nasa pangatlong gitling na po tayo. Ngayon, ito po kasi nga karayom na to, ito, inuulit ko po, sa katagalan nga po, ito po eh naglalaro po dito sa loob yan ng ating karburador. Kaya ito po, numinipis po yan, yung pinakadulo po niyan. Ayusin ko lamang po. Ito po yung ating washer. Washer po ito, hindi po ito lock washer, ano, kasi yung kaninang kinabit po natin na lock washer. Ngayon, ito, may washer pa po siyang isa dito. Ang gagawin po natin, ano, dito po natin ilalagay yan sa kulay black, ito. Yan, yung kulay black na parang plastic, ano. So, ayan, meron po nga guhit sa loob yan. Kailangan po maitapat po natin yung pinakaguhit. Ayan, oh, napansin niyo po yung guhit sa gilid, yung pinakabiyak. Kasi yung washer po natin, may biyak din po yan. Kailangan maitapat po natin yung pinakabiyak ng ating washer doon sa pinakabiyak ng ating hinahawakan na yan, yung kulay black na yan, ano. Ayan mga parts, magtiyaga lamang po kayong itapat yung ating lock washer. Ay, hindi pala lock washer, yung pinaka-washer doon sa may pinaka biyak na kulay black na to, ano. Ayan, oh, may napapansin po kayong kulay black na tabang ko. Yun po yung ating tinatapat po dyan, ha. So gamit lamang po tayo ng matulis na bagay para po mai-adjust po natin, ano. So ayan na, i-adjust na po natin. Kapansin-pansin nyo po, oh, nakatapat na po sa pinakabiyak, ayun, oh, yung ating washer. Doon nyo po itatapat, ano. Para po mas madali po nating maikabit, ano. Ito. Itong washer na to, ayan, oh, pakikita ko po sa inyo. Ayan, may biyak po yan, ayan, oh. Yung pinakabiyak po niya, itatapat po natin sa pinakabiyak po nito. Ayan, ito, may biyak po itong ating plastic na taban, yung sa may loob ng ating karburador po galing yan. Yung pinagkakabitan po ng jet, ha. Hindi ko lang po alam kung ano tawag dyan, ano. Ayan. Yan, adjust po natin, ikot lamang po natin. Itapat po uli natin sa pinaka biyak niya, ayun, oh. Ayan. Dito. Ayan. Tapat lang po natin. So, okay, pagka po natapat na po natin, pwede na po natin ilagay itong ating jet na in-adjust, ano. Nilagay po natin yung ating maliit na lock washer doon sa pangatlo.
So ang mangyayari po niya kasi pagka doon po natin nilagay sa pangatlo, ang mangyayari po niya babagsak po yung karayom. At syempre pagka po bumagsak yung karayom doon sa loob, medyo mataba-taba po yung ating karayom sa taas. Sa dulo kasi medyo payat na, kaya titipid po siya, ano. So ayan, no. Sa paglalagay ganun din po, ano. Kung paano po natin na tinanggal, ganun din po. Kung paano po natin ikabit, ano. Ayan, no. So okay. Testing po natin, ano. Ibalik po uli natin dito sa ating karburador. Sa pagbabalik naman po dito sa ating karburador, mga pards, itatapat nyo lamang po itong ito. Kapansin-pansin nyo po, meron siyang lakasan ng minor. Ito yung tornilyo. Ayusin ko lang po yung camera natin. Ayan, no. Lakasan po ng minor yan. Nakatugon po dito sa loob yan, ha. So itong ating pinaglalagyan ng jet, ito, ayan, no. Meron siyang pinakaguwang sa ilalim, ano. Doon po natin itatapat yung ating adjustan ng minor, ano, sa may pinakailalim ng ating kulay black na yon. So pag po nailagay na po natin to at naitapat na po natin to sa ano, sa adjustan ng minor, saka po natin unti-unti nang pihitin itong kinakamay ko na to. At pagka po nahipitan na po natin, wag naman po masyado mahigpit at hindi naman po lumalaban ng gano yan. Kahit banayad lang po yung ating paghigpit. So ayan. Ngayon po, nailagay na po natin yung ating jet ng ating karburador at nai-adjust na po natin. Ang gagawin po natin, ikakabit na po natin at tetestingin po natin. At sigurado mga pards, pagka po ganito po yung inyong ginawa, at talagang yung inyong grass cutter may pagbabago, talagang titipid. So hindi naman po kasi natin po pwedeng ibagsak sa pangalawa or una, kasi pagka binagsak po natin yung ating pag-adjust, ang mangyayari po niya na baka po mamaya yung ating grass cutter hindi na po makaputol ng damo sa sobrang tipid, ano. Parang tao din po yan, pagka matipid ka sa pagkain, pagka ikaw ay tumatrabaho, ikaw ay madaling mapagod or madali kang magutom. Ganyan din po yung ating grass cutter. At sabi ko nga po sa inyo, tapusin niyo po yung ating video at nang maintindihan niyo po yung ating mga pinagsasasabi dito, ano. Kasi pagka hindi niyo po natapos yung ating video at pinanood niyo lamang po sa una, eh talaga pong hindi po kayo makakakuha ng diskarte sa ganitong pagre-repair ng mga gamit po natin sa bahay, no. Yan po, siguraduhin lamang po natin na ito po ay mahigpit yung dalawang tornilyo at kinakailangan wala pong singaw doon sa manifold.
Kaya gumamit pa po ako ng Phillips screw na D-handle, ano. Ayan, ngayon po, mamaya na po natin ikabit yung ating oil cleaner. Ang gawin po natin, testingin na po natin. Ayan. Ayan o. So, kinakailangan din po kasi para hindi po tayo mapalakas sa gasolina dito sa ating mga ginagamit na grass cutter. Kinakailangan maintenance din po kasi yung ating mga pyesa. Yun ang ibig sabihin, kailangan naka-maintenance din, no? Kasi pagka hindi po natin na-maintenance yung ating mga pyesa ng ating mga grass cutter, posible nga ito po magloko or tuluyang hindi na po natin ito magamit or tayo po ay magkagastos sa kapapagawa, ano. So ayan, kapansin-pansin niyo po, umaandar na po yung ating grass cutter at napakaganda po ng kanyang minor. So pagka ganyan po, talagang subo ko na. Kasi ganyan lamang po yung aking ginagawang pagtitipid para sa aking mga gamit na na grass cutter at sa mga pinapagawa po sa akin. Ayan, ganyan lamang po yung aking ginagawa. Ina-adjust ko lamang po doon sa may pinakakarayom niya. So kinakailangan po yung adjust nyo talagang papakiramdaman nyo. At isa pang nagpapalakas sa ating gasolina, ito nga PC, yung pagkakabit nyo. Kinakailangan po kasi ayos lang po yung haba. Wag sosobra ng haba para hindi po hirap yung ating makina, no?